Bawat isa sa atin ay may kanya-kanyang paraan ng pagpapapawis. Ang iba ay nagja-jogging, bisikleta, at ang iba naman ay nagji-gym. Pero ang isa sa pinakapopular at madalas talagang nakikita ay ang larong basketball. Pero saan nga ba nagmula ang larong ito? Bakit ito ang nakahiligan nating mga Pilipino?
Counting down to explosion. I hear the moment approaching. Someday, someday, we're gonna rule the world.
Pagsapit ng 2:00 ng hapon, ito ang madalas na oras kung saan nagkakayayaan ang mga kalalakihan na maglaro ng basketball. Walang pinipiling edad ang larong ito. Mapabata man o mapamatanda, lahat game basta sa larong ito. Noong 1891, nagsimulang madiskubre ng 31 taong gulang na si James Naismith ang larong basketball. Siya ay isang physical education instructor sa YMCA International Training School na ngayon ay ang Springfield College. Naatasan siya ng kanyang superior na gumawa ng isang indoor sport para mapanatili ang magandang katawan ng mga atleta habang winter sa kanila. Basket lamang ng mga peras ang ginamit nila noon bilang ring na sinabit sa balkonahe ng kanilang gym at isang soccer ball. Hinati niya ang 18 niyang estudyante sa dalawang team na tig-siyam at saka niya tinuro ang basics ng laro. Nakakapagod ang unang laro nila dahil kada mapapasok ang bola, kailangan pa nilang kunin ito mula sa loob ng basket. Doon napagdesisyonan ni James Naismith na butasin ang ilalim ng basket upang doon na padaanin ang bola nang hindi ito kukunin pa sa loob. Hindi kalaunan kumalat ito at naging sikat noong 20th century kung saan nagsimula ng laruin ito hindi lamang sa iba't ibang bayan. Una itong naging sikat sa bansang Amerika hanggat sa kumalat na sa iba't ibang sulok ng mundo. Pero bakit nga ba naging sikat ito? Hindi lang sa buong mundo, pati na rin sa ating mga Pilipino. At ganun na lamang ang pagkapanatiko natin sa larong basketball. 100% na ang paglalaro ng basketball ay para na ring exercise. Ngunit bukod sa pisikal na benepisyo, marami din nagsasabi na ito ay tumutulong na maging klaro ang kanilang mga utak at makapag-isip ng maayos.
Mahusay din daw itong therapy para sa mga frustrate at depressed sa buhay upang malayo sila sa masamang gawain. Hindi lingid sa atin na ang basketball ay naging parte na din ng ating buhay. Tulad ng marami, ako ay isang panatiko din ng larong ito at masasabi ko na dahil sa larong ito, madami akong nakilala at naging kaibigan na tao. Isa rin sa naturo sa akin ng larong ito na hindi sa lahat ng oras ay tira pasok ang gagawin ko. Kailangan ko din ng maayos na plano. Ako si Mark at ito ang Ball and Life.